Saranggola ni Ali.
Oh.
Maganda ang pangarap ng matandang bingi. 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 Ina, sumayad na!
Laka, laka, bala ka dyan.
Grabe ang katuwaan, guys. Oh.
Kanina pa yung nahuhuli.
Sige, gabi tayo.
Oo, sige, ikaw bala.
Dini tayo, baka sumayad yan. Oh. Susayad na.
Ano ka?
Dini tayo. Ray, tangad na natin din eh.
Wag!
Pagbalik natin daw ng sangit na.
Oo, sakit na yan.
Dini oh. Yan oh.
Wala yung dadali doon sa daan, ha?
Lagot yan oh.
Ano ba na? Ano?
Ang saranggola ni Ali.
Ano?
Ay, ayun, guys. Ayun.
Ang dami.
Napakaliit na.
Dito na lang.
Tuldok na lang.
Lagyan muna natin yung pangalan niya.
Tapos papalipad din natin agad. Abo, ang hirap. Palipad eh. Walang hangin sa baba.
Hindi palipad ko natin.
Hindi na makita, guys.
Diba? Ano?
May hangin naman yun.
Ano? Hindi, pagpantay natin yung hangin. Kaya mo na sige lang yan. Hindi ka, dali. Gusto.
Uy! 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 Tita Nene!
Tita Nene!
May magagawa pa ba tayo?
Ayaw mo na yan!
Tita!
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 Hindi, yan o. Oh, ayan na. Nalakas na ang hangin.
Kaya kaya! Kaya kaya! Kaya kaya! Kaya kaya!
Kaya na yan.
Chipi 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 tapa tapa lubi lubi laba laba sinigang lumi lumi pu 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 titi titi tapa tapa lumi lumi laba laba.
Sayaw ka, sayaw.
Ay, nabitaw!
Sayaw, dali.
Oh!
Naku, naputol! Ala, naputol! Ako, nawala na hangin sa taas.
Meron hangin ah. Ang ganay. Ikaw hawak. Tulo na eh. Babaan natin para madali natin ibaba mamaya.
Ah, dali, baba na.
Oh, huwag mo idikit sa dahon.
Ay!
Ala, ala, ala.
Unggoy! Unggoy! Unggoy!
Pupulin yan doon.
Unggoy!
Dali. Dito, hila din eh. Yan.
Diyan ka, ali kay tita.
Yan.
Yan, diyan ka lang, dyan.
Kay Lola Badet! Hindi, tita.
Ano? Matayo ka, lipad ni Ali.
Kantahin mo nga ulit yan. Matayog ang...
Patayugan di padmintan ang galang niyagi. Magandang pangarap, ngunit tandang bungay.
Sino ba mo?
Ayun o. No. Sasabitan ting-ting. Pag ano mo dyan, may nakasabit na ting-ting.
Simple life guys ng mga bata dito sa Pilipinas. Ang magpalipad ng saranggola.
Uy!
Kaya, i-enjoy ang summer.
Bye mo na yan! Wag na!
Let's play Saranggola ni Pepe. Ay, saranggola pala ni Ali.
Bukas pupunta ulit ako din eh. Din na ako magagawa assignment.
Nandito ko naman bukas.
Ah, di na kagagawa ng assignment? Ah.
Tapos di na magpapalipad.
Oh, di ba? Ang galing. Gagawa ng assignment yung apo ko and then magsasaranggola siya after.
Hindi ba sila
Pagtapos na. Wala kami pasok bukas.
Matutulog dito. Kaya nga, dito ka naman nga matutulog. Hello, good afternoon po. Ayan.
Tayo gani.
Diba, nabababa na natin?
O bahala.
Ah, sige na, babay na muna sa vlog ko.
Eh, hindi pa namin ibababa.
Ay, hindi pa ba? Ay, hindi pa nga pala na iba.
Maghintay kayo ng gabi.
Ay, oo nga.
Pati tayo din eh.
<laughs> Ay, guys, hanggang gabi raw tayo magbablog.
Kuha kayo upuan para hindi tayo mangalay. Kakapalip.
Kalain mo yun, guys. Inuutusan pa akong kumuha ng upuan hanggang mamayang gabi raw kami magbablog ng saranggola niya.
Hindi naman ako upo po. Kailangan matagal. Yung mga iba nga eh, di, ganito lang nagpapalipad, di yung gabi abot.
Oh.
Yung saranggola niya ay nasa taas pa.
Mhm.
Ano mang may mga ilaw dyan? Saranggola yung ganyan, ganyan oh, ganyan.
Mhm.
Tapos nilalagyan ilaw para makita kung nalipad pa.
Talaga? Oh, galing ah. Oh, galing. Ang daldal niya, guys.
Agalay. Ay, pigdal!
Eh, mag-upload muna ako. Babalik ako, ha?
Oo.
A-upload ko to. Oh, bye-bye na, guys. Sabi mo.
Bye.
Sabi mo.
Mamaya ulit.
Bye-bye, guys.
Bye-bye.
Don't forget to like.
Bye-bye. Like!